Duro kita kang mga inagihan nga indi manami kang tuig 2020. So this year, 2021, if we have chance, change. Kon may tsansa kita, pwede pa nga mabag-o. We can starting all over again, no? Umpisahan natun ang tuig nga mangin malipayon, masinadyahon, kag mabuganaon, no? Para nga mangin bugana ang mga blessing nga mag-abot sa atun kabuhi, we need to have faith, no? May pagtuo kita sa atun kaugalingon nga iya nga mga butang ma-achieve, maangkon natun, basta kita may pagsarig, no? Trust to the Lord, kag wara tang imposible, basta importante nga ang atun kaugalingon, happy kita. Sa kaya nga aga, kami, ang Tumaca Mobile Services Offered, we start our year right, we start our day right sa pagpanghatud kang mga sorpresa nga mga pagpalangga sa andang mga pinalangga nga mga nanay. Marayu man, marapit lang, ang Tumaca Mobile Services Offered, worry no more. We deliver, we find ways. Kag salamat gid sa amun mga buena mano nga mga customer kaya nga tuig, no? We claim nga ang mga blessings nagaabot lang ran basta insakto lang atun ginaobra, tama lang atun ginabuhat, kag makatugro kita kang atun customer satisfaction sa tagsa-tagsa ka mga client nga nagakinahanglan all over the world, no? Sa bilog nga kalibutan, and I'm very humble, no, nga makakuon nga kon indi tungod kaninyo, indi namun maobra ya ang mga butang nga amo ya, indi namun mahimo ang mga posible nga mga butang kon ang inyo pagsarig kanamun indi insakto kag wara, no, wara kamo tang pagsarig. But I'm very thankful nga ang Tumaca Mobile Services Offered, it's been almost sangka dekada run kami nga naga-deliver kag naga-we find ways for you. Duro gid nga salamat, kag this time, kay Nanay Auring ruman kami maga-deliver kang sangka money cake nga ginpadara ni Ma'am Babilin Dalisay from Kuwait. So, ma'am, sa indi magbuhay, amun run i-deliver ang cake rugya sa Listuga, Pandan, Antique. Duro gid nga salamat. Ma'am, good morning. Udya si Lola Auring? Diin tana? Hi, good morning, Nanay. Ay, kamusta ikaw? Happy, happy ang imong New Year, ah. Dali, Nay, pwede kita pungko dyan, Nay?
Huod, dali, sulod.
Okay.
So, Nanay, ay, good morning, Tatay. Dya, Nay, mapaistorya kita, Nay, no?
Huod.
Ano, Nay, pamatyag mo, Nay, New Year run?
Aba, sadya lang eh, takun sa akun kaugalingon mo.
Ay, so buena, sadya, may cake ikaw.
May cake.
<laughs> So, sige. Nanay, may cake ikaw.
Aba, duro-duro gid nga salamat sa New Year, may cake takun.
Bukun man birthday nimo, Nay, pero may cake ikaw.
Oo.
So, ang imong cake nagakuon, Happy New Year!
Okay, Happy New Year.
Happy New Year cake, Nanay.
<laughs>
So, Nanay, para nga kilala nimo si Ma'am Babilin Dalisay?
Si?
Ma'am Evelyn Dalisay.
Huod.
Ano nimo?
Agay, si Ma'am Evelyn Dalisay?
Oo.
Akun mablos nga bata it magurang.
Ay, okay. So, gani, no? That's why nga very happy gid kita kaya, no?
Ikaw ang si kuan?
Sino ako?
Sino gani? Glenn, sino to?
Ah, si Glenn. Kilala mo gid ako, Nanay.
Ade, aba. Mo
So, Nanay, Happy New Year!
Aragay!
So, kapti bi ang New Year cake.
Aragay. Aragay, salamat.
So, Nanay, ano nabasa nimo, Nanay? Happy New Year!
Happy New Year!
So, Nay, bul-a lamang ang stick, Nay, uli namun ya. Bul-a lang. Oh, hinay-hinaya, Nanay. Hinay-hinaya, Nanay, ha. Hinay-hinaya, samtang ginahunos.
Agay, agay, aragay, aragay, lawig-lawig. Aragay, may kwarta ta gali ya.
Oh, Nanay, Happy New Year! Happy ang atun nga New Year!
Aba, baba.
Wow!
Aba, baba tana kwarta. Aragay, aragay! Ay, may buhay tapos pa. Aragay, ya ta kwarta nga.
<laughs> Tatay, buligi si Nanay, dali. Buligi, buligi si Nanay.
Aragay, duro ta kwarta gid. Aragay, ya tana kwarta, bililin, eh.
<laughs>
Kabililin ta kwarta.
Nay, enjoy lang, Nanay, enjoy lang, enjoy. Dara ra Paskwa dyan karan, kag New Year.
<laughs>
So, duro gid nga salamat, Ma'am Babilin Dalisay, nga napalipay nimo ang imong pamilya, nga nagabaton kang mga blessing nga imo ginpadara. Ay, Nay!
Ay, may 100 na run.
Agoy, samtang nagabula.
Ay, Nanay!
Ay, ay, ay,
nahulog. <laughs> Pati takun may cake.
<laughs>
Aragay. Agay, gakadlog.
Nay, ang kalipay, Nay, indi mabakal, no?
Aragay, aragay.
Indi mabayluhan.
Lawig.
Ay! Happy New Year!
Happy New Year!
Nanay, ano imong mensahe, Nanay?
Mabahul pala.
Amo ya ang maabot nga mabag-ong tuig, kabay pa nga sobra pa gid kaya ang maabot pa gid sa sunod.
Salamat kag Happy New Year. Ma'am Babilin Dalisay from Kuwait to Listuga, Santa Fe, Pandan, duro gid nga salamat.
Kabay pa nga mayad pa ang lawas ni Belen to. Taw-an pa gid, ga, taw-an kaw it mayad nga lawas, kag makadumdum pa gid ikaw sa akun.
Salamat!
Kabay pa nga sobra pa gid kaya mo matao.
Ay, <laughs> Happy New Year!
kadamol. Happy New Year! Happy New Year!
<laughs>
May kwarta takun, damol-damol.
Salamat!
Happy New Year! Salamat gid!